Santos. Gerger. Dix. Tira. Tira. Ramirez na kalusot. Good po po kay Ramirez. Daming assist ng inyo. Kesa. Dandan, dandan nakola, dandan. Ay Puntoso nice pass. Nahuli ni Campis. Taboy, backboy. Good po tu. Ramirez, Bidjens. Bidjens. Wala, wala, wala. Para okay, nagpatala ng black, nakuha na Kempis. Tira, tira. Kempis. Kempis shoot. Tira. Ramirez, ay, huli ni Miguel Polingo. Nakuha ni Bidjens. Kempis shoot. Bundoso. Bundoso na pangalali. Bundoso na reforma. Reforma na palakas ng kote. Nakuha ni Santos. Santos. Okay. Santos, nagpapagaling Santos! Nakalusot! In and out, wala rebound by Jesse Cowboy! Cowboy! Ule! Ay! Last time, dikit lang ang smoke. Ayan na, Santos! Santos, nakalusot, Santos! Aras na Taboy. Santos, triple the ball by Santos! Time to shoot! Sintas! Nakalusot! Ay, may sumabit! Paul! First row, sablay ka lang ka. Number four, si Shoot. Second row. Shoot, Email. <laughs> nice <one>. Ayon, shoot, shoot. Last shoot. Katal. Ay, <pasto>, <laughs> <laughs> na pa Santos. Santos, oh nagkamagaling si Santos. Santos, oh oh <laughs> ay, Gambis! Ano yan? Karni yung sahog niyan! Karni na ang sahog niyan! Bukas na siya. Susunod yung spaghetti na yung ano yan. Susunod na daw yung, yun. yung spaghetti natin at saka lugaw pag nanalo sila. Tantal, nakalusog! Ay, Bauma! Taboy! Sino boy. Sino boy. Taboy! Time to shoot! Time to shoot! Chassis boy! Seven minutes. Oi, bagsegan. Kamu manis kau yang lagi. Kamu kau kau kau. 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 Kamu ang kuha ng defense ng team block Ramirez Harris by Ramirez nagmamadali si Ramirez Pass to Dijons Dijons 15 to shoot Santos Santos nakalusot Santos Good for two by Santos Sabasa Dijons 6 and 15 seconds Lamang ang pula Itit Lamang ang tatong kagad Ang team head Taboy Taboy Wala Next. Last 6 minutes. Alay. Saltos. Kempis. Wala na mga malakasboy. Gantang. Reforma, ois. Nicey, nicey. Sabret. Gantang. Wala na ko ni tao boy. Wala arriba may ninis. Ramirez nggak lama kali si Ramirez, hari Sabtu pada Santos, Santos ayo, takut Mali, malih, wujud, uwalu net, sayang, Dandan Dandan tu dan, Jesse boy, Jesse boy flex, pasok by Jesse boy. Sayang yan. Ako, parin ni Jesse Boy. Jesse Boy, nagmamadali. Jesse Boy! Ako, nagtumot siya. Lamang na Lamang na ulit ang Red Team Dandan. Patay kayo, natatarata kayo. Santos. Pinao Santos. Umali. 4 minutes. Umali. Ula, na na Pasado, BJ, patay patay <laughs> <laughs> patay na naman Santos papuntoso Dandan, 15 to shoot Dandan nakalusot pasto report na ni Dandan, 10 to shoot Jesse boy Jesse boy, ay oh, sumabit Foul on number Dandan First row, Jesse boy, pasó. ¿Cuántos minutos minutes. minutes. Las four minutes, final quarter de no Second row. Second row, rebound by Ramirez. Ramirez, nagmamadali si Ramirez Ramirez, spin move nakalusot, nakuha ni reforma, reforma, ramilres, Dandan -dan. Dan Jesse Boy, Jesse Boy Jesse Boy, ramilres, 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 Nah, ramilres, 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 Reforma. Reforma sa isip. Ay. Lamang lang isa. Nakasit siya <sighs> Dandan. Kira po. po. Last three minutes. Oh, di ba? Ang na yun. Tagal. Tagal. Bundoso. Uy. Sabi. Umbalik. Umbalik. Umali. Umali. Sulat it, so. Si so, uh, C C, si Sanay Lamangan. Guys, guys, ni C C. Pasok na siya. Pasok na tapat tapat Pasok. Salag siya. Pasok. Oh, pasok. Tay, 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 tay. uh, oh, taytay taytay. Siyang tuol. Oh, siget na. Wag na kayo magtobe kaya. Siget ang score. Ay, bali pa yung poisen. Bali po. Sixy tuol. Di na ninyo balik yung poisen. Maglasye tito. Alam mo na lang wala. Wala ni Prundoso. Prundoso to Regona. Regona na naman na lang si Regona. Tapos ni Jepo. Jepo! Wala. First team ball. Third 2 minutes and team Two minutes, 27. Oh, din si hey. Time, 2 and 20. 2 minutes and 20 seconds. First throw by Titan, Ano ah? May shooting para yan? Dikit lang ang score. Huwag na kayo mag-cover time. May init lang maglaro itong second game. Second throw, pasok ulit. Tapos kayo na napakano? Ramirez, Bardido. Bardido, yun na. Tumira na rin si Bardido. Tumira rin si Bardido. Tumira rin si Bardido. Parehas. Deadlock, deadlock. Ang tirador, the master. The master, Arecho. Kangkang, ganan. Last two minutes. Last two minutes. For the final contact, the pigeons. Ay, umali ay. Magaling ko. Sab, 64, 64. time, please. Pawa seconds. na lang kayo, Puntoso, puntoso, nakawala. Umali. Umali. Ramirez. 140 Santos. Santos pa gusto reforma? Tantan! Uy, and Wala lang kayo 1 and 30 seconds! 1 and 27 seconds! Ramirez, good! for free! Tantan! 1 and 20 seconds! Talawa kalamangan! Ang black! 1 and 15 seconds! Pinta! Pinta! 1 and 5 seconds. Wala. Rebound by Ubali. Seconds to play. 59 seconds. Oh, sumabit. Wala. MUJR. MUJR and Team Pi. Team Imperialera. MU Musang. Musa, sa senior. Sino? Ay, pasok ang 55, 53 seconds, 50 seconds, 20 seconds to to shoot, seconds, to, to shoot, 30 to shoot, to 10 to shoot, 50 to shoot, 50 to shoot, 50 to shoot, Sige, sumobra overtime, sige. Eh pag na-shoot delawa. Alam ka, pag katapos na natin Good choice. Eso, pasok tatal Grabe ba. 35 seconds. Last 35 seconds. DJ Cyrus, here we go today. 35 seconds. Dalawa. oy, nakuha Oi, dalawa, hindi pa. 20 seconds ball oh. oh jump ball 8 seconds to black the team block 20 seconds 28 seconds 25 seconds 22 to shoot 20 seconds ball well, going oh 8 seconds 감사합니다. <목소리도>